Tara ya guys, samahan nyo ako ngayong gabi, alas dose na to. Tara, simulan natin to. Ito nga pala yung motor ko guys, talagang binaklas namin to ng builder ko. Pero pag ano, babalik din namin to kasi konting repaint lang naman doon sa mga flarings. Yung mga inner lang yun guys. So ito yung mga ano ko, talaga puro kalawang na nga, kaya kailangan na repeat namin to guys uli. Pero goods pa yan guys. Talaga sinubukan ko lang uli mag-vlog guys, baka yumaman na ako bukas. Yehey! Hating gabi nag-vlog tayo. <laughs> Tara na, ito naman yung ano ko dyan crankcase guys. Tapos ito naman yung mga ginawa naming rapid ng aking builder. Ganyan lang ginawa niya guys. Kaya ngayon, samahan nyo naman ako dito. Titingnan natin yung mga flarings natin. Pumasok na nga ako dito sa amin dyan. Tapos mamaya maya, ito nga pala yung rear fender natin. Kaya ang gusto magpa-repaint guys, budget meal lang pero tubo na, lugi pa kayo. Kay J R lang guys, malapit sa tower guys. Ito nyo lang yung pangalan na yan oh. At tara guys, mabalik naman tayo dito sa aking pyesa. Tapos ito nga pala yung flat sheet ko, kinuha ko siya. Ito nga pala yung bagong bili ko, S T, bagong kasap ko pala. Kaya naman sa mga budget meal guys, ang mahalaga na masaya tayo sa ginagawa natin. Bilog ang mundo guys, malay pumabor naman sa atin yung panahon. Kaya tuloy-tuloy lang tayo guys. By the way guys, talagang solid nga yung nakasap natin dito guys. Taga Baliwag pa siya, minitap na lang natin dito sa Walter. Kaya napaka-solid na ito guys para sa ating binubuo na motor. Baling budget meal lang guys, ang mahalaga masaya naman tayo sa ginagawa natin. Ito nga pala yung nirepaint namin ng crankcase. Hanggang kahit paano guys, solid naman na yung pagkaka-repaint niya, pulido naman. Tapos may in-order akong side stand. Ang dumating ito, samantalang ito yung in-order ko guys. So ayan oh. O diba? Ayos ka talaga minsan Shopee. Hmm. Tapos umorder lang tayo ng bagong pedal gear guys. Ito nga guys, titingnan ko na uli dito yung motor ko. Ang kulang naman dito, swing arm na lang tapos yung Öhlins na shock guys. Hinihintay ko lang din kasi dumating yung guys. Tapos pagdating nung kabit na natin agad para makita na natin uli si Uno, mabuhay na uli. Kaya ikaw Uno, matulog ka na mahimbing, magigising ka rin. Kaya siguro guys, hanggang dito na lang. Ating gabi na rin kasi to. Tara na, let's go. Kaya bye muna guys.